Uh, magandang tanghali po sa inyo lahat. Uh, nandito po tayo ngayon sa Walter Mart trese, kung saan po makikipagkita tayo sa isang taong hindi ko kilala, na kung saan po ay siya po ang nakapulot ng cellphone na nawawala. So ngayong araw po at mga oras na to ay kami po ay magkikita ni Kuya dito sa Walter Mart. Ayan, bumiyahe po tayo from Paliparan to, to Palapala, Palapala to trese, trese to Naic po, para maibalik ko sa aking pamangkin yung cellphone na hulog. Dito po yata nawala. So may nakapulot po at ito po ngayon ay magkikita kami. Ayan, tingnan natin yung aming pagkikita ni Kuya. Ayan, ito, nandito po tayo. Hanapin natin si Kuya. Saan na siya po ang nakapulot ng cellphone. Ayan, di ba kami nagkikita ni Kuya? So, hanapin natin dito sa dispatcher. Baka nandito siya. At ayan nga po mga kabendors, nakita po kami ni Kuya ngayon dito sa Walter Mart na kung saan po siya po ang nakapulot ng cellphone na nawawala ng aking pamangkin. So si Kuya po ay napakabait, sana po ay tularan siya na kung may nawawala man, may naiiwan sa kanyang sasakyan ay binabalik niya. So tunay po siyang may butihing puso si Kuya. Ayan po si Kuya. Kuya, maraming maraming salamat po. Kuya, nice to meet you, Kuya. Maraming salamat po Kuya at naibalik yun. Actually, yung cellphone hindi naman to ano ang laman po nito yung mahalaga. So maraming maraming salamat. Siya po yung nakakuha ng cellphone ng pamangkin ko na ito po pinakuha sa akin ngayon dito sa trese. At nagkita po kami. Kuya, thank you so much at na andito. Sana maraming taong katulad mo. Akala ko dispatcher. Ah, ikaw na po. Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Ba- napakabait ni Kuya at naibalik po. At naibalik po yung cellphone ng pamangkin ko. Ayan, Kuya, mapapanood mo yan, ha? I-upload ko to. Okay, ayan po, na ano to. Dito tayo sa Walter Mart. Naibalik na po yung ating ano, cellphone na naiwan ng aking pamangkin. So, ayan. Thank you. Asa na ba yun? Ayan, thank you so much. Hindi, hindi, siya naman kuya ha. Ang importante po ay naibalik po yung ano, yung ano.
Lechon, lechong manok din yan.
Thank you, thank you, kuya. Maraming maraming salamat po. Ang cellphone. Ayan, papunta na tayong uh, Naic. Babiyahe naman po tayo ng Naic. So, dito tayo sa trese. Babiyahe tayo ng Naic para ihatid ko tong cellphone ng aking pamangkin. Ayan, maraming salamat naman at uh, nakuha natin yung cellphone.
Ayan po, biyabiyahe po tayo ng Naic. Dito po tayo ngayon sa trese. Yan, ito yung lugar ng trese. Ito naman yung S M nila. Ayan mga kabindors, nandito na naman tayo sa Naic. Ayan po. Antay na naman tayo ng sundo sa akin kasi malayo ang ano, ang papasok, malayo ang ano. Ayan, mag-aantay tayo mga ano, mga kabindors ng susundo sa atin.